Dito naman po kami ngayon mga idol. Sa Hondagua po, ayan po. Kami po ay liligo ngayon dito. Overnight po mga idol. Ganda po dito, ayan. Ayan. Ito pa. Ayan po, mga padaos-usan. Tapos ayan po yung mga bangka. Pag-aarkila po ng bangka. Ayan, andyan lang po sila. Ayan mga idol. Ganda po dito sa Hondagua. Ayan oh. Ayan po ang paliguan dito. Padaos-usan. Ayun, nadaos-us na. Nadaos-us. Yan po yung mga kasama ko yan. Yan, mga kasama ko po yan. Liligo na sila. Tapos tayo po yung mga kasama ko. Nakain pa sila mga idol. Ayun. Kumakain pa sila. Mamaya po ay kami naman ang kakain. Pagkakain eh, kami liligo na mga idol. Liligo naman kami mamaya pag kami nakakain na. Overnight po ito. Ang aming kwan. Para po paggabi, ibig sabihin po bagay ano ah, paggabi, hindi na siya mainit ang araw, maganda nang maligo. Yan. Ganda po dito. Ganda na sikat ng araw mga idol. Oh. O, palubog na ang araw, lubog na. Ano. Lubog na ang araw. Yan mga kubo-kubo, yan pinapaarkilahan mo yan mga idol. Yung mga kubo na yan. Dami rito ang kubo. Ang daming kubo. Yan pa oh, sa likod. Oh, sa likod mga idol, kubo pa rin yan. Pinapaarkilahan pa rin yan. Ah, ito si Pogi oh. Yan, gwapong-gwapo niyan. Nag-ice cream. Nag-ice cream. Tatalon ka na uli. Nagkain ka na ba? Nagkain na? Ah.
Doon po kami nagkati dati.
Saan dyan? Oh, doon sa kabila na yan. Mm, iba't iba ang may-ari, ano?
Babaw lang po.
Uh, bibidyohin natin sila. Sila magpapadalas os. Oh. Bibidyohin natin. Sige, talo na kayo. Bibidyohin ko.
One, two, three, go!
<laughs> Sige, one, two, three, go!
One, two, three.
Yun, oh, yun na, yung dalawa. Ganda. <laughs> Oh,
Ay, tabutin mo ako.
O hindi pwede, malalim dyan.
mamaya ka, may pagkain ka pa. Pag natapos na yung pagkain mo. Oo. Ayan, si ate mo, oh, dali, oh. Up.
One, two, three, go!
One, two, three, go! Yun, ayun na. Oh. <laughs> Lubog. <laughs> Lubog sila, oh. Ano?
Nalulunod.
Nakain po yung mga kasamahan ko doon. Oh. Ayan. Eh, medyo madilim na po dito. Medyo madilim na. Yung, yung tatlo, tuwan-tuwa yung tatlo. Yun sila. Una, ito na yung my birthday. Happy birthday to you! Bibi! Happy birthday! Iyo! Pogi ay.
Regalo po sa kanya yung ice cream.
Oo nga, oo.